Uh, lahat ng Pilipino dapat covered na talaga ng ng insurance.
Oo.
Ah, yung meron, wala na tayong poproblemahin kung tayo nagkakasakit. Pero eh, ikaw may sakit ka, nagdadalawang isip ka magpa-doktor pagkat wala kang pambayad.
Mhm.
Yan, yan.
Kailangan ka ng i-ospital, ayaw mo pa magpa-ospital pagkat wala kang pambayad sa ospital.
Yan. Ang, ah, ang, ah, ano diyan, sir, ano, ang kakulangan ng ah, gobyerno natin na ipa-educate natin ang ating mamamayan tungkol dito sa health insurance. Marami kasing hindi nakakaalam, sir, na mayroong silang ah, alokasyon sa mga ospital. Mayroong mga tinatawag na ka- ah, yung ah, Kalusugan Health Center, Kalusugan Center, sir.
Malasakit Center.
Malasakit Center sa mga sa mga syudad, pero hindi nila nalalaman ito.
Pero wala na raw, wala na raw pondo eh.
Wala nang pondo. Di, mal, maliban din sa Malasakit Center ni Senator Go, meron pang uh, center na ito'y uh, provided ng government pero hindi nalala, nalalaman ng ating mga kababayan. Ito daw, sir, ay libre ang gamot, libre din magpa-check up kahit na anong karamdaman. Pero hindi nalalaman ito ng mga kababayan natin, sir.
Oh, li- libre nga. Libre nga, pero wala naman doktor.
Ayan lang.
Walang doktor. O yan.
Oo.
Alam mo dito, sir, sa PhilHealth, eh, ah, kapag ikaw ay magpapa-check up lang sa isang hospital, abay, ah, hindi ito cover ng PhilHealth. Kailangan magpa-confine ka muna.
Confine muna.
So paano pala kung ah, ah, ikaw ay ah, nag-ubo lang?
Pero pero bakit PhilHealth lang ang naano dito?
Mhm.
Eh, di ba uh, responsibilidad yan ng ating Department of Health?
Oo, dapat.
Ah? Ang, ang PhilHealth, isa lamang yan sa sa mga kasangkapan para pangalagaan po ang ang kalusugan ng ating mga mamamayan.
Oo.
Eh, obligasyon po ng Department of Health na pangalagaan po ang ating kalusugan. Ngayon, ang problema ay yung realidad. Hindi po totoo na tayong lahat ay wala ng problema sa pagpapagamot at pagpapaospital. Lalo na yung ating mga mga senior citizen. Sabi nila, eh, hayaan mo na yan, matanda na yan eh. Ah, <laughs> diba? Ah, so, ang pag ikaw ay umidad ng singkwenta, abay magsisimula ka na makaramdam na kung ano-anong sakit. Ah, ay lalo na pag edad sesenta ka na.
Ay, marami na.
Marami ka nang mararamdaman sa iyong katawan.
Mga aray-aray.
Oo, at at uh, aasa yan sa kung may pensyon kang konti galing sa S S o G S I S, ah, at uh, meron ka rin namang mga anak na naging magandang buhay, aasa ka sa, sa tulong ng iyong mga anak.
R I T S. You know. Aasa ka doon.
Pero talagang hindi po sapat sa dami ng nararamdaman ng ating pong mga matatanda.
Aba, eh, kawawa naman yung matatanda na nagserbisyo na sa ating pong bayan, ano, nagbigay na po ng kanilang lakas at talino sa pagbibigay ng serbisyo sa ating pong bayan, eh, mukhang hindi masyadong naalaga. Although napakarami ng mga ayuda, ha? Yun ang nakakalungkot. Napakarami ng ayuda. Ah, yun na nga, pinagdidebatehan pa rin ng ating mga political leaders eh.
<chuckles>
Ah, sino ba ang dapat makatanggap ng ayuda? Ah, kailan nila dapat matanggap yan?
Yan.
Aba, eh, hindi natin masasagot yan. Ah, pero dapat eh, sila ang nag-aaral niya kung kailan at, at uh, sino ang dapat na tumanggap. Sino ang priority nila? At sino ba mga tagalista?
Yan.
Oh, eh ngayon, marami po mga mai, mainam na mga tagalista ngayon pagkat mag-i-eleksyon. Ah, yung magagaling maglista. Eh,
Abay, ito ba sir ay uh, puro lang listahan?
oh, eh alam mo naman pag eleksyon, ah, maghintay ka na lang na may kakatok sa pintuan mo, hindi kagaya ng pandemic. Aba, eh hindi ka na nga makalabas, wala pang kumakatok sa <laughs>
Abay. Abay, meron akong pintuan doon sir.
<laughs>
Eh, nag-aabang na, marami pong sako.
Dito sa eleksyon, sir, hindi lang eleksyon kundi pagdating sa ayuda, merong seleksyon. Yung tinatawag na seleksyon.
Oo.
Ha?
Oo, seleksyon ano.
Pinipili lang kung sino ang uh, mabibigyan. <laughs>
Nako, eh napaka napakahirap ano pagkat uh, uh, itong itong uh, ano natin, itong gobyerno natin eh ewan ko kung pinag-aaralan nila maigi ano pagkat uh, yun na nga yung issue, yung budget natin dumaan na yan doon sa uh, isang pinakapinal na komite na nagre-review ng budget bago dumating sa Pangulo, pero mukhang mukhang problema eh, nagkaroon ng problema.
Yeah. May plenary pa yan, plenary, di ba? Oo.
Ano? Eh pinag-aralan din daw naman ng mga eksperto na yung mga eksperto na nakapalibot sa ating Pangulo, pinag-aralan din naman daw yung budget, pero bakit mukhang nagkakaroon yata ng issue ngayon, ng problema?